Hey, Edwin, Edwin, where do you think you're going?
Gulong-gulo yung isip ko ngayon, Dad. I need to think. I need to think.
Hey, Edwin, ito ang dapat mong gawin ngayon. Gina, don't worry. Pananagutan ni Edwin yan. Akong bahala, I promise you.
Thank you, Tito Lloyd.
Alice!
Mommy. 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 Mommy.
Alice, it looks like uh, matutuloy yung pagiging magbalae natin. She's carrying Edwin's child.
Malaking problema nga yan, bro. Hindi ko gugustuhin mapunta siya sa sitwasyon mo.
Bro, hindi ko alam kung ano isipin ko. I, I need an advice from you.
Just tell the truth. Hindi mo naman ito pwede lusutan eh.
Alam mo, hindi pwede malaman ni Esperanza to. Paano siya? Look, hindi pwede malaman ni Esperanza to.
Anong hindi ko pwedeng malaman, Edwin?
Ah, uh, meron lang kasi akong pinaplano for our date this Saturday. Um, tatanong ako ng advice from Luke.
Ano ka ba? Kahit simpleng dinner lang, okay lang yun sa akin.
No, no. This is our first date, so I want it to be special.
Sige, ikaw ang bahala. O tara, mag-uumpisa na ang mass. Pasok na tayo.